Oh, guys, oh. Ang tawag namin dyan, sarapasab sa apoy. Yan, mga naihaw na natin, oh. Oh. Yan. Oh, inuman na naman mamaya. Punta ka dito. Tapos, ito pa, oh. Mga pulutan natin, oh. Oh. Ihaw ulit natin mga yan. Ito. Oh. Ihaw yaw, ah. Lod. Ayan, oh. Ihawin natin to. Hmm. Yan guys, sunod na natin to. Oh. Wala nyo ano to. Ito yung kambing. Hmm. Ayan, oh. Kaysa mga maliliit. Lagyan na natin ito yung mga maliliit. Sa gilid lang. Habang ano. Hmm. Ayan oh. Hmm. Oh. Oh. Join us guys. Ayun ang birthday celebrant natin. Ayun oh. Yung napakabait na Lot G R. Hmm. Ha, tayo ay ihanda natin mga preparasyon natin mga handa. Pa oh. Sibuyas oh. Oh. Mga iba nasa loob na. Ito ang aking babantayan. Ayan, check natin guys kung ah! Ayan oh. Ayan oh. Painit lang kumbaga oh. Tapos pan na yan mamaya. Uy, tingnan natin. Pag baboy yan, nako, diretso na yung apoy niya. Ito, walang ganong taba oh. Hmm. Ayan oh. Sunod natin yan oh. Oh. Check natin. Uy, ayos ah. Laman po yan ng ano, kambing. Yung ihaw ko. Sarap niyan. Mm. Ayan oh. Ang ganda guys oh. Yaw! Ayun. Talagang wala siyang ka oil-oil yung ano, kambing talaga oh. Kunting oil niya oh. Ang sarap pulutan. Oh. Guys, guys.